So, ayan na. Tomato sauce yan guys. Pwede mo rin ano siya, pwede rin ilagyan mo ng butter kung gusto mo butter. Pero sa akin kasi nilagay ko lang to sa pinaglutuan ko ng manok. Yan mo lang siya yung iganon ganito mo lang yung itong ano, yung tomato sauce. Tapos, lagyan ko na siya ng cream cheese. Ayan, cream cheese din. Halo-halo lang. Halo-halo lang siya. Tapos, wait lang. Kasi bubuksan ko lang itong aking. So, lagyan ko siya ng cream pa rin ulit to. Ayan. So, haluin mo lang siya ng haluin, guys. Hindi ko na tinanggal yung manok kasi imimix ko lang din naman siya dito sa sauce na ginawa ko. So, hindi ko na siya tinanggal dyan. While yung aking macaroni is hindi pa siya ready, guys. So, halo-haloin lang muna natin. So, kumukulo-kulo itong sauce natin, guys. Pag yung wala na siya, mix na siya, pwede mo nang ihalo itong manok. Hindi ko na pala siya nilagyan ng ano tawag nito, paminta, kasi yung manok ko, naparami yung paminta. So, i-mix na natin yung manok dito sa gilid. Ayan, yung manok na iniluto ko, i-mix natin dito.
Ayan, mix na siya guys. Okay na yan kasi kumulo naman siya. Patay na natin. Hintayin na natin maluto yung macaroni natin. Tapos, i-mix na natin siya. I-mix natin dito. Dito ko ilalagay ko dito, mix. Pwede nang kainin guys. Or kung gusto naman, lagyan mo ng mozzarella cheese sa ibabaw. Ganun. Pwede rin. Mamaya pag ano, pwedeng lagyan ng mozzarella cheese. Medyo siya, ano, pero may tubig naman yun. Kaya wag kayong mag-alala na medyo, hindi, medyo tuyo siya kasi may tubig naman yun.